Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. Ako nga palang muli si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layon at misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo sa buong mundo para ipakilala na ang Espiritu Santo na nananahan sa katawan ng bawat tao ay ang siyang totoong nag-iisang Espiritu at Diyos na nagbibigay ng buhay sa buong sangkatauhan na dapat kilalanin ng tao na siyang totoong Holy Father at siyang Diyos na lumikha sa ating mga tao na siyang dapat nating sambahin. Sa araw na to, ang topic ko ay Vice Ganda, Antikristo na lumalapastangan sa Espiritu Santo. Gusto kong ibahagi sa inyong katotohanan, yung katawan ni Vice Ganda ay templo yan ng Espiritu Santo, sagradong tahanan ng Espiritu Santo. At sinabi ni Kristo na ang kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Honestly, ang mamuhay ka sa kasinungalingan at pagkukunwari, na salungatin mo ang katotohanan kung paano ka nilikha ng Diyos ng banal na Espiritu, ay wala yang kapatawaran sa Espiritu Santo. Itong si Vice Ganda, binaboy niya yung sagradong tahanan ng Espiritu Santo at pumatol siya sa kapwa niya lalaki, which is hindi iyan ikinalulugod ng banal na Espiritu na siyang totoong Diyos na may gawa ng ating buhay dahil ang ating katawan, tahanan niya yan. Tahanan niya ng banal na Espiritu. At ang may pag-aari ng ating katawan at kaluluwa ay ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang siyang Diyos na hindi natin nakikita ng mata, ang siyang lumikha sa atin, kaya tayo nabubuhay at umiiral dito sa mundo. Si Vice Ganda ay isang antikristo na naging kaisa ng demonyong si Satanas na sinungaling, na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na Espiritu, na siyang totoong Diyos na may gawa ng kanyang katawan. Darating ang panahon, lulupigin ng Espiritu Santo si Vice Ganda, mamamatay siya, at ang kanyang kaluluwa ay itatapon ng banal na Espiritu sa impyerno, <clears throat> kung saan naroon yung lahat ng mga taong lumalapastangan sa banal na Espiritu. Walang tao na nakahihigit sa banal na Espiritu, walang tao na makapanlilinlang sa banal na Espiritu na siyang Diyos na may gawa ng ating buhay. Honestly, yung kataasan at kayabangan ni Vice Ganda hanggang dito lang yan sa lupa. Sa huling araw na babawiin na ng Espiritu Santo yung kaluluwa sa katawan ni Vice Ganda, katulad ni Kris Aquino, mapapagaya yang si Vice Ganda. Uubusin din ng Panginoon yung kanyang pera, bibigyan din siya ng maraming sakit katulad ni Kris Aquino, dahil binaboy din ni Kris Aquino yung kanyang katawan na sagradong tahanan ng Diyos dahil sa katalandian na nangalunya siya sa hindi niya asawa. At walang kapatawaran sa banal na Espiritu ang pangangalunya, Pakikiapid sa hindi mo asawa, yung pagpatol mo sa katulad mo ang kasarian, tulad niyang si Vice Ganda. Narito na tayo sa huling panahon at maraming mga tao ang hindi nakakaunawa na ang babalik para maghukom ay mismo ang Espiritu Santo na siyang totoong Diyos na may gawa ng ating buhay. Bawat katawan nating mga tao ay sagradong tahanan ng Espiritu Santo at siya ang nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. Alam ng Espiritu Santo kung sino yung mga tao na umiibig at nagpupuri sa Kanya, na naglalakbay sa Espiritu at katotohanan, na may pagpapahalaga sa kanilang kaluluwa at sa kaluluwa ng kanilang kapwa. Alam ng Espiritu Santo kung sino yung mga may kaluluwang suwail na naging kaisa ng demonyong si Satanas na lumalapastangan sa kanya. Honestly, yang si Vice Ganda, ang kanyang mga halakhak, ay maririnig mo lang yan hanggat hindi pa siya pinarurusahan ng Espiritu Santo. Pero darating ang araw, parurusahan ng Espiritu Santo si Vice Ganda. Malamang ang mangyari kay Vice Ganda, mas matindi pa kaysa sa kay Kris Aquino. Marami si Vice Ganda na hinikayat ng mga kalalakihan na inidolo siya na lapastanganin ng banal na espiritu. Dahil sa kanyang kabaklaan, maraming tao ang naligaw ng landas, maraming kabataan ang naligaw ng landas na inidolo siya. At maraming mga tao ang naging antikristo gawa ni Vice Ganda. Si Vice Ganda ay isang ulupong na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na espiritu na mas pinili niyang mamuhay sa kasinungalingan at pagkukunwari. Hindi niya tinanggap ang katotohanan kung papaano siya nilikha ng Espiritu Santo. Kinalaban ni Vice Ganda ang Espiritu Santo na siyang totoong Diyos na may gawa ng kanyang buhay. At yang si Vice Ganda ay darating ang araw, yung kanyang pinagmamayabang na Ayon, si Ion Perez na katuwang niya, lulupigin din siya ng banal na espiritu. Kasuklam-suklam at walang kapatawaran sa banal na espiritu ang mga lalaking pumapatol sa kapwa nila lalaki at ang mga babae na pumapatol din sa kapwa nila babae. Dahil binababoy nila ang sagradong tahanan ng banal na espiritu na siyang Diyos na may gawa ng kanilang buhay. Ang mga tao na to ay magbabayad sa banal na espiritu at sila yung tatangis at magmamakaawa sa Espiritu Santo na patawarin sila sa araw ng paghuhukom, pero huli na. Dahil hindi na sila patatawarin ng banal na espiritu. Si Vice Ganda, inidolo niya ang kanyang sarili at ang pera. Mas minahal ni Vice Ganda ang pera at ang kanyang sarili. Kaya yung katawan niya na templo ng Espiritu Santo na sagradong tahanan ng Diyos ay binaboy ni Vice Ganda. Marami si Vice Ganda na niritoke, sa katawan niya para magmataas at magmayabang sa banal na Espiritu na siyang totoong Diyos na may gawa ng buhay niya. Honestly, si Vice Ganda ay isang antikristo na lumalapastangan sa ESPIRITU SANTO. At kahit buhay pa siya dito sa lupa, yung kanyang kaluluwa ay zombie na. Gawa ng mga kasalanan na ginawa niya sa ESPIRITU SANTO. At kapag binawi na ng ESPIRITU SANTO ang buhay na ipinahiram kay Vice Ganda, ang kaluluwa ni Vice Ganda at ang katawan niya ay mamamatay at ang kaluluwa niya ay magsasuffer sa impyerno dahil kinalaban niya ang katotohanan at nilapastangan niya ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may gawa ng buhay niya. Narito na tayo sa huling panahon. Mamamatay ang katawan at kaluluwa ng mga taong nagmamataas at nagmamayabang sa banal na Espiritu. Yung mga tao na hindi na kontento kung paano sila nilikha ng Diyos, niretoke nila ang kanilang mga sarili, alam ng ESPIRITU SANTO kung anong ginawa nyo sa kanyang sagradong tahanan. Dahil feeling nyo, mas magaling pa kayo sa banal na Espiritu na siyang Diyos na may gawa ng inyong katawan at kaluluwa. Kapag binawi na ng ESPIRITU SANTO ang buhay na pinahiram sa inyo, mamamatay kayo. At ang kaluluwa nyo, babalik yan sa ESPIRITU SANTO na siyang totoong Diyos na may gawa ng ating buhay. At ang ESPIRITU SANTO ang maghuhukom sa ating kaluluwa. Kung ang sagradong tahanan ng Panginoon ay binago mo, pag humarap ka sa araw ng paghuhukom sa banal na Espiritu, sasabihin ng banal na Espiritu na hindi iyan ang hitsura ng aking nilikha. Hindi ko kayo nakikilala. Dahil nga hindi nyo inibig kung ano yung ipinagkaloob sa inyo ng banal na Espiritu. Bagkus kinalaban yung banal na Espiritu. Honestly, maraming mga artista ang naging mapagmataas at mayabang sa banal na Espiritu na mas inibig nila ang kanilang sarili at ang pera. Maraming artista ang pupunta sa impyerno dahil nilapastangan nyo ang ESPIRITU SANTO na siyang Diyos na may gawa ng buhay nyo. Kaya, yung mga tao na walang takot sa banal na Espiritu, na nagmamataas at nagmamayabang sa banal na Espiritu, lulupigin sila ng ESPIRITU SANTO at ang kanilang kaluluwa ay magsasuffer ng walang hanggan sa impyerno. Dahil doon itinatapon ng banal na Espiritu ang kaluluwang mga suwail na lumalapastangan at nagmamataas at nagmamayabang sa kanya. Honestly, si Kris Aquino, Pinarurusahan na siya ng banal na Espiritu ng Diyos dahil yung kanyang katawan, na sagradong tahanan din ng banal na Espiritu, ay binaboy ni Kris Aquino sa kamunduhan at kalaswaan at mas inibig niya ang karangyaan at kasikatan dito sa mundo. Yang buhay natin ay hiram lang natin sa banal na Espiritu. At dapat siya yung ating kilalaning ating Diyos at amang espiritual at dapat na sundin natin ang kautusan niya na huwag mangalunya, huwag makiapid, huwag magnakaw ng asawa ng may asawa, huwag niyong ariin ang hindi niyo pag-aari, huwag niyong wasakin yung sagradong tahanan ng banal na Espiritu dahil sa mga kalayawan at kagustuhan nyo na dapat yung gawin sa inyong sarili. Dahil yung ating katawan, hindi natin to pag-aari. Pag-aari yan ng banal na Espiritu, ng Espiritu Santo na siyang totoong Diyos. Honestly, si Vice Ganda, yung pinagmamataas niya at pinagmamayabang niya ng mga kayamanan, yung mga award-award na natatanggap niya, wala yang lahat silbi. Dahil yung mga bagay na pinagmamalaki mo, Vice Ganda, hindi yan biyaya ng Diyos sa'yo, kundi biyaya ng demonyong si Satanas sa'yo para lapastanganin mo ang banal na Espiritu na siyang iyong Diyos na may gawa ng buhay mo. Dahil tumalikod ka sa katotohanan at mas inibig mo ang kasinungalingan, ang puso mo ay naging kaisa ng demonyong si Satanas. Darating ang araw, lulupigin ka ng banal na Espiritu at laking pagkawasak at pagkasira mo. Mag-repent ka na, Vice Ganda. Mamuhay ka kung papaano ka nilikha ng banal na Espiritu kung gusto mong patawarin ka ng banal na Espiritu ang kasalanan mo at ang kaluluwa mo ay maligtas. Kayong mga tao na walang pagkilala at pag-ibig sa banal na Espiritu, tatandaan nyo, Templo ng Espiritu Santo ang katawan nyo at ang Espiritu Santo ang totoong Diyos na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. At sinabi ni Kristo, hindi lahat ng tumatawag sa Diyos ay maliligtas. Sinabi ni Kristo ng kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Dahil tinanggap ko ang Espiritu Santo sa puso ko, na templo niya yung aking katawan, at dahil kay Kristo nakilala ko ang Espiritu Santo ang siyang ama ng aking kaluluwa. At ang Espiritu Santo rin ang tumawag sa akin para magpahayag ng katotohanan, para ipakita sa buong mundo kung sino yung mga demonyo, ang kaluluwa na lumalapastangan sa kanya. Yung mga bakla at tomboy na namuhay sa kasinungalingan pagkukunwari, nasa panig ang puso nila ng demonyong si Satanas na nagmamataas at nagmamayabang sa Espiritu Santo. Hindi nila tinatanggap ang katotohanan kung papaano sila nilikha ng Espiritu Santo. Yung sagradong tahanan ng banal na Espiritu ng Espiritu Santo ay binaboy nila sa kamunduhan at kalaswaan at wala yung kapatawaran sa banal na Espiritu, sa Diyos Ama, sa Espiritu Santo na nananahan sa ating katawan. Yung mga sumasamba sa rebulto, santo-santuhan at Diyos-Diyosan, na iniidolo ang mga pari ang kanilang father, spiritual father, wala rin niyang kapatawaran sa banal na Espiritu. Lulupigin din kayo ng Espiritu Santo na siyang totoong Diyos na nagbibigay ng buhay sa ating mga tao. At ang kaluluwa nyo ay hindi makakapasok sa langit dahil hindi kayo patatawarin ng banal na Espiritu at hindi rin kayo kikilalanin ng Espiritu Santo na anak niya dahil kinalaban nyo siya. Yung mga tao na mas umiibig sa pera, na yung kanilang katawan ay inaabuso nila dahil sa pagkita ng pera, nawala na sila ng respeto at paggalang sa Espiritu Santo na siyang Diyos na nagbibigay ng buhay sa sarili nila. Hindi rin makakapasok ang kanilang kaluluwa sa langit dahil hindi sila patatawarin at hindi rin sila kikilalanin ng Espiritu Santo na anak ng Diyos at kapatid ni Kristo sa Espiritu. Kaya laki rin pagkawasak nila. Narito na tayo sa huling panahon. I am the servant of the Holy Spirit. My mission is to spread the gospel in the whole world, to represent the Holy Spirit that's indwelling in the body of Jesus Christ, is also indwelling in my body, is the only one Holy Father that we humans should honor with our body, so that our soul will be free from sin, to be born again in the Spirit as a new creation of God, to walk in the Spirit and truth. For this is the kind of worshipers that our Almighty Father seeks. Yung mga sumasamba dyan sa Rebulto, umiidolo sa Papa ng Romano Katoliko, mga antikristo kayong lahat. Hindi nyo naunawaan ng Espiritu Santo ang Diyos na may hawak ng buhay nyo. At ang Espiritu Santo ang maghuhukom sa kaluluwa nating mga tao. Mapalad ang naging kaisa ni Kristo na umiibig, nagpupuri at sumasampalataya sa Espiritu Santo dahil kikilalanin sila ng Espiritu Santo na anak ng Diyos. Kaawa-awa ang mga kaluluwang naging mapagmataas at mayabang sa banal na Espiritu na lumalapastangan sa Espiritu Santo dahil hindi sila patatawarin ng banal na Espiritu at hindi rin sila kikilalanin ng Espiritu Santo na anak ng Diyos at kapatid ni Kristo sa Espiritu dahil mas inibig nila ang laman, ang kamunduhan, at kalaswaan at ang karangyaan dito sa mundo. Mag-repent na kayo hanggat ang Panginoon, ang Espiritu Santo ay nananahan sa ating katawan. Para kung sakaling lumisan na kayo dito sa mundo at nagbalik loob na kayo sa Espiritu Santo, ang kaluluwa nyo ay maligtas. Ang mga taong mananatiling mapagmataas at mayabang sa banal na Espiritu, katulad ni Vice Ganda at ni Ion Perez, wala kayong puwang sa langit. Wawasakin din kayo ng banal na Espiritu. Dahil yung ating katawan, templo yan ng Espiritu Santo at sinabi ng Panginoon, ang sino mang sumira sa aking templo ay wawasakin ko rin. Kaya laking pagkawasak ni Vice Ganda, sa huling mga araw. Pati yung kanyang kalaguyong lalaki na si Ion Perez, papatayin din niya ng banal na spirito. Dito sa mundo, buhay pa kayo pero zombie na ang mga kaluluwa nyo dahil mga antikristo kayo na lumalapastangan sa banal na spirito na siyang Diyos na may gawa ng inyong katawan at kaluluwa, na siyang Diyos na nagbibigay ng buhay sa sarili nyo. Mag-repent na kayo. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!